Nataranta ang mga residente sa Barangay Dapig sa bayan ng San Agustin, Isabela noong Lunes ng umaga, August four. Ito ay matapos bumangga ang isang fire truck sa isang bahay. Ayon sa San Agustin Municipal Police Station, mabilis daw ang takbo ng fire truck ng San Agustin Fire Station para rumisponde sa isang grass fire nang maganap ang insidente.
Nawalan po ng preno.
Mm.
Kasi na, ah, parang nagmamadali sila, sir, kasi may responde sila na alleged na fire, fire incident.
Yes, sir.
Tapos doon, sir, biglang nawalan daw sa may pababa.
Maswerte namang walang nasaktan sa mga nakatira sa bahay pero nasugatan ang dalawang bumberong sakay ng fire truck. Nasa maayos naman ng kalagayan ng dalawang bumbero pero nagpapagaling pa rin sa pagamutan. Ayon sa San Agustin P N P, nakatakda namang mag-usap ang Bureau of Fire Protection San Agustin at may-ari ng bahay para idaan na lang ito sa areglo. Cesar Galasi, R N G News.